Naniniwala po ba kayo sa kasal?
Hindi.
Partners natin nagkakasala, maaari natin silang kasuhan.
Diri baga importante it baga kasal, it importante nagmamahal kamo nga duha.
Kon diri ka kasal, bagat waray saysay it iyo pag-partner.
Ma'am Rosie, naniniwala po ba kayo sa kasal?
Opo.
Bakit?
Blessing yan, mag-asawa. It ira pag, ano, pagsama.
Naniniwala po ba kayo sa kasal? Bakit?
Kay tungod it kasal, bagat ada ba kamo makukuha nin mag-uusa na ba kamo it maging na kamo na may pamilya. Kon diri ba kamo kasal, bagat sisiring la ba kamo nga live-in la ba kamo, pero kon kasal na kamo, ada na gud it pagkita it tawo, kuan na, mag-asawa na gud.
Renz.
Jay.
Denmark.
Justin.
So, sir, naniniwala po ba kayo sa kasal?
Yes, sir. Para akon it kasal, ara it mapapatunay it iyo pagmamahalan. Kay kun ara it masasabtan kun talagang mahal mo hiya, kailangan mo hiya pakasalan.
Ano, sir?
Naniniwala ka sa kasal?
Yes, sir. Kay sugad kun mag-aasawa ka, dito nawawara aton kuan, aton lugar, o di kay aton lugar. Kun baga Kristiyano ka, automatic na iton kailangan nimo ikasal para mapatunayan nimo nga hinihigugma gud nimo hiya.
Kun para la ta akon, diri baga importante it baga kasal, it importante nagmamahal kamo nga duha. Baga, ikuan la to nira, baga may-ada nira pinatunayan nga damo tawo nga hira na gud nga duha.
Yes, sir, kasi simbolo gihap to na usa na pagmamahalan it kasal ngan hin pagpatunay na tinuod gud it iya pagdara ha imo.
Naniniwala po ba kayo sa kasal?
Hindi.
Opo.
Ikaw, sir, bakit hindi?
Kay diri man niya tanan ginkakasal nagkahanayon gud. Kuan man la ito, dito nga may ginkasal ka tapos nagkakabulag. Tapos ginkasal liwat ha iba. Asya la.
Kay pag ginkakasal kamo, amo it im baga patunay nga love talaga nimo it usa nga tawo.
Ma'am Jocelyn, naniniwala po ba kayo sa kasal?
Oo.
Bakit po?
Mahalaga iton ha, ano ini, kay pagkamatuod nga kamo, ano ini, Diyos nga pagkamatuod nga kuan kamo mag-asawa ba, kinahanglan kasal gud kamo. Panghabang buhay, ito na iyo pagsasama.
Eden Doroga po.
So, ma'am, naniniwala po ba kayo sa kasal?
Opo.
Bakit?
Kasi po, dahil po sa kasal, eh, kapag ka, lalo na pag, for example, yung mga partners natin nagkakasala, maaari natin silang kasuhan dahil nga meron tayong katibayan, dahil nga tayo ay kasal sa partner natin.
Naniniwala po ba kayo sa kasal?
Oo.
Bakit po?
Para sa totoo ang pag-ibig nila. Sa isa't isa, ang ilang duha ba, tinud-anay.
Jerry, naniniwala po ba kayo sa kasal?
Oo.
Bakit?
Ano yan? Hiwaga. Kon diri ka kasal, bagat waray saysay it iyo pagpartner.
Ma'am Evelyn, naniniwala po ba kayo sa kasal?
Diri.
Bakit po?
Kay amo la gihap iton, nagbubulag man gihap tikay ha. Di man forever it magsasama.
Sir JM, naniniwala po ba kayo sa kasal?
Oo. Ha panahon yana, sa panahon ngayon, duha ka klase it kasal. May-ada biblical, simbahan, tapos may-ada kanan naton batas sa Pilipinas, sa civil. So, it iba, pag bag-o pa la na mag-asawa, minsan, pag, ano, mas nauna it civil, munisipyo, and then pag nakatirok-tirok na, saka na hira ha simbahan. Kay siring pa it kalagsan, basbas kuno ito hiton, hit Ginoo kuno iton kuan. Kay biblical man, bagan kadaras-an ba iton kinalagsan. So, para liwat han iba nga diri natuod, bangin kasi nahadlok la hira, kay bangin magbublag la hira katapos-tapusan. <laughs>